Ah! Ah! Huli!
Bulbol! Bulbol!
Lagyan ng bulbul sa loob.
Uy, alis dyan!
Inumin ng walang
Tubig! Tubig!
Ulol, tubig. Buka mo.
Tubig, gago.
Gusto ko na siya sinunan.
Tatlong baso
Okay na, piling-pili niya eh.
Pinili niya eh.
Oh, ibalik natin ah.
Oo, oh, oh, partida po. <laughs> Yan pa rin, hawakan niya eh.
Pare.
Oh, tatlong baso ng tubig.
Putang na parang...
Ubusin mo na yan. Ubusin mo na yan. Walang hinto.
Eh, eh, wala, wala sa sukat yan.
Ako mag-ano?
Kulang yan. Wala.
Ah, oh, partida, kulang pa.
Ito, sukat baso to pare.
Kaya nga. Ito nga, kulang ha.
Hindi kumuha ka pa. Kamura ka.
Ako na lang gagawa. Ako na lang. Oh, ayun ah.
Volunteer daw, volunteer.
Wag, wag, wag.
Dadala na daw ako. Hindi tapos nababawasan isang baso.
Sarado niyo pa. Sarado niyo pa yung baso.
Wait, pakitingin niya kung may nagdad sa akin. Wala. Tagay yan pare, tagay, tagay. <laughs> Tagay.
Dalawang baso?
Tatlo.
Lagyan pa ito dito.
Tangina, bigat sa yan. Tagay pa.
Kahit dalawa na lang, okay na yan.
Tagay, tagay pa.
Ito na lang, R C I na lang, oh. Hindi na lang yung isa.
Ay, pila ng isa para may kulay.
Kahit dalawa na lang.
Oh, may kulay naman. Tubig lang. Tubig lang.
Parang may lasa yan.
Tubig lang. Okay na yan, sige. Tapos lang.
Dito, okay. Tayo na siya sa pangalan.
Oo.
Tungkol sa loob. Ayan.
Game, game, game! Yun! Napakuli!
Parang may market na
Uy, si Alvin ah.
Sige, okay. Oy, Christian! Christian!
Volcano!
Bulgaro!
Tagal, tagal, tagal.
Op, op.
Hawag mo na, hawag mo natin. O tapos na kami. Ito. Umarangal na yan.
Sinisipat, sinisipat.
Wala pa nga eh.
Gago ang puta.
Excited kayo ah.
Excited.
Oh, sabi naman ng chaser four M. For, para sa matatanda lang yan.
Oh, okay.
For matanda.
For matanda.
Oh, wala kang chaser. Tagay.
<laughs> Yari ka.
Parang ang mali ah.
Ay, di pulutan.
Uh, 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 uh.
Oh, wala naman sinabi na yun, no?
Ito sir.